Pasalubong galing Baguio. Wow! Strawberry. Strawberry fields it forever. Sarap niyan. Ang sarap niya, no? Kakulay ng bangko namin. Oh. Wow. Tikman. Sarap. Pasalubong ng mga anak ko galing silang Baguio. Ang sarap.
Yan ang maliliit na pinya.
<laughs> Sarap. Sarap. Ayos natin. Yan. Sarap. Sariwang sariwa. Delicious. Bagong pitas. Bagong pitas galing Baguio. Ang sarap. Sarap. Oh. Pati ito, parang may mga linga, no?
Oh, parang may linga.
<laughs> Oh. Parang may budbud na linga sa labas.
Ah, tama na.
Yan, oh. May mga linga sa labas. Parang inano sa linga. Ginulong.
Yung parang sa man ko niya.
Pero Pero ano yan?
Parang aratilis.
Sadya namang may ganyan pag namunga. Tapos sa loob, walang buto.
<sighs>
Ang sarap. Ang tamis niya. Mas nakakalamang yung tamis sa asim. Thank you, mga anak. Thank you naman na naman sa pasalubong na strawberry. Puro, puro hinog na. Oh, yung nasa ilalim, puro hinog na, oh. Galing. Ang galing-galing. Ang sarap-sarap. Ang tamis niya. Ito parang may ano, may puti pa. Thank you for watching. Bye. Bye. Thank you for watching.